Magandang umaga, magandang gabi at magandang tanghali po sa ating lahat. So for today's video guys, is hindi na naman ako nakaligo at kakain tayo ng mga tira-tirang pagkain. So yung tira-tirang pagkain na, na yun guys is mga pagkain ko rin hindi nakakain, no? So pag kumakain kasi ako guys is may natitira, so inilalagay ko siya sa box at ipinapasok ko siya sa freezer. So ayan, ayan guys, nakikita ninyo nag-bathrobe tayo kasi madaling araw pa lang yan, mga alas tres na madaling araw umalis ang aking asawa at malamig ang weather noon, kaya naka-bathrobe tayo, magbabathrobe tayo dyan. So ito nga pala yung kwarto na pinaglalagyan ng aming bed before. Inalis namin yung bed dyan kaya ganyan na ang itsura. May malaking cabinet. Ah, very old na yan guys, no? Sa dating may-ari pa yung cabinet na yan. Tapos yan guys is pupunta na tayo sa kusina. Diyan nag-iisip pa ako kung anong kakainin ko. So naisipan kong kainin ang aking natirang pagkain. Ayan na, may natirang pagkain dyan guys. So ayan. Ayan ang food ko for today's morning kasi ayoko nagtatapon ng food guys. Mahal na ang mga bilihin ngayon, mahal na ang mga bigas and everything. Kaya kainin natin. Pagkatapos niyan is inamoy ko pa kung sira na. <laughs> Dahil okay, nung naamoy ko okay, okay pa siya at ipapainit ko na lang siya. Madali lang naman magpainit ng food, no? So ayan, ayan ang aming kusina guys. Nakikita ninyo, wala namang kalakihan. So ayan, inilagay ko na yung tira kong pagkain sa pan. Ayan guys, no, minsan kasi guys, sa loob ng freezer may mga natitira akong mga food. So ayan ang ginagawa kong pang-umagahan minsan, hindi na ako kumakain ng ibang food kasi sayang naman kung itatapon. Kasi meron pa siyang hotdog tsaka itlog guys, buong hotdog, kalahating hotdog at isang itlog. Tapos little rice. So ayan, kumuha lang ako ng maliit na plato at doon ko ilalagay ang aking food. So ayan, halo-haluin natin para hindi siya matoasted, no? Magiging fried rice na po siya pag nang nangyaring ganon. So ayan. Pagkatapos nyan guys, nung nainit na ang aking food is inilagay ko na siya sa plato at kakain na ako. Nagugutom na ako. Sa tuwing umaga guys, gutom ako. Empty talaga yung stomach ko. Hindi ko alam kung bakit, no. Ang bilis kong magutom. So kasi guys, uh, hindi naman ako bonggang-bonggang kumakain ng napakadaming kanin. So talagang lagi ako nagugutom. Ayan. At may iniinom akong isang drinks na talagang magpapagutom pa sa'yo ng bonggang-bongga.
So ayan, inilagay lang natin ang plato. So nakikita ninyo, lagi akong kumakain mag-isa pag umaga kasi umaalis ng maaga ang aking asawa. So kung, ayan guys, nag-open ako ng fridge dahil kukuha ako ng drinks dyan, no? Tapos kunin natin yung baso. Tapos yung milk ang naisipan kong inumin dyan. So ay, ito ang, ang balak ko ngayon guys is maglinis na lang. Kasi guys, pag ano wala akong ginagawa, parang talagang nangihina ako. So ayan, kain na lang tayo guys. Pagkatapos ko kuma- kumain guys is naisipan kong bumalik matulog tayo, inaantok pa ang lola ninyo. So ayan, lagi kong kinukuha yung upuan guys kasi dyan ko inilalagay ang aking legs. Gusto ko kasi may patungan ng aking legs at pumunta pa ako sa loob ng kwarto dahil kumuha ako ng unan, kulang yung maliit na pillow doon sa may sopa. Kailangan ko ng isang pillow. So ayan guys, uh, so that's it for today's video guys. I hope na na-enjoy nyo tong ating productive day video. See you soon. Bye! Manunood na ako ng T V.